Hi guys! May nadaanan kami dito kanina guys habang papunta kami ng bangko. Namimigay ng pagkain guys. So sabi ko babalikan namin pagkatapos namin.
Hello.
I will tell you if they get extended, which they probably will. These expire in November.
Thanks.
Thank you! So guys, dito yung place kung saan namimigay sila ng mga pagkain. Tingnan natin kung ano yung mga pinamimigay nila dito guys.
Wow, the line's gone anymore. There was a huge line when I went by.
Sana may ganito rin sa Pilipinas, sa Pilipinas guys. Ayan.
Stop.
Ayan. Ayan. Pila ka lang dito guys. Ilalagay na nila kung ano yung
What's that?
How many families did you like for?
Just one.
Just one and backseat or trunk?
Um, truck.
One!
See guys, oh, ayan mga gulay. Mais, ilalagay na lang niya sa, ilalagay na lang nila yan sa likod ng sasakyan namin. Ayan. May mais, kamatis, carrots. Good morning.
Good morning.
Beach, mga gulay. Ayan, ilalagay na lang nila yun sa sasakyan sa likod. Patatas.
How many families?
One family.
One family. Any kids 18 or under that would like a lunch?
Um, no.
No, thanks.
Thanks.
Wait, we got one bag of onions coming.
Can use a whole bag of onions.
Yeah, we will give to mama. Guys.
Thanks.
Thank you!
Bye bye.
Bye! Ganyan lang. <laughs> Daan ka lang dito, bibigyan ka na nila ng mga pagkain. <laughs> Tingnan natin pagdating sa bahay, guys, kung ano yung mga nilagay nila. Hi, guys! Ito yung mga <laughs> nilagay nila, guys. Oh, mais, sibuyas. Siyempre, hindi mawawala yung patatas, guys. Lagi yung nandyan. Present palagi yung patatas. Ito, isang katutak na carrots. <laughs> Saka, ano, ano kaya to? Tingnan natin kung ano to, guys. Oh, honey, what do you call this one, hon? Honey, what is this, honey?
I think those are radishes.
Oh, radish daw.
Mama.
Ayan. Bigay ko yan sa biyanan ko. Oh, ito naman. Ah, cucumber ata. Saka ayan, oh, isang bag na sibuyas. Hindi ka maghihirap sa sibuyas dito, guys, kasi laging free ang mga sibuyas dito. Kumukuha lang ako lagi. Pag may nadadaanan kami, guys, kuha lang ako ng kuha. <laughs>